Kakampi mo, kakampi natin. Sama-sama tayo patungo sa financial freedom. Raffy Tulfo po, kakampi ng inapi, kakampi ng IMG.
Makapag-ipon ng tama? Check. Makatipid? Check. Magkaroon ng tamang investments? Check. Makatulong sa kapwa? Check. Makatravel around the world ng libre? Check. Posible ang lahat ng yan sa IMG. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagtulong at pag-abot ng ating mga pangarap. Sama-sama tayo sa 30M by 30 Agenda.